Morning guys. Maraming nagtatanong kung paano magpadagdag ng Restriction 8. Mga gusto mag-trailer. Ano yan eh, ito mga option nyo. Pwede kayong mag-enroll sa TESDA. I-search nyo yung TESDA or sa Articulated Driving School. Tandaan nyo, Articulated Driving School. Sila pwede nyong kontakin, hanapin nyo sila sa FB. Tapos, doon kayo kukuha ng slot. Sila magbibigay sa inyo ng slot. Tapos sila magsasabi sa inyo kung kailan gaganapin yung training ng TESDA. Or medyo matagal yon. Tapos, pero doon makakakuha kayo ng certification na TESDA. Or kung nagmamadali kayo, pwede na kayo mag-training doon mismo sa Articulated Driving School. TESDA accredited naman sila. Pag nakakuha kayo ng certification doon, pwede na ipakita sa LTO para makapagpa-8 kayo. Or kung may basic knowledge na kayo sa pagda-drive ng trailer, mga basic maneuver, atras, abante ng trailer, ganyan. Tapos kailangan nyo lang na magkaroon ng 8, pa 8. Pwede naman kayo magpa-assess na lang. Sa Articulated Driving School, meron din silang assessment. One day rin lang yon. Pero siyempre may bayad yon. Hindi kagaya ng TESDA, walang bayad. Papa-assess kayo doon. Tapos i-classify nila kayo. Kung class A kayo, class B or class C. Pero kahit naman anong class, sabihin class C ka, class B, eh, importante, meron kang certification kasi yun lang naman ang kailangan sa LTO eh. Or meron pang isa sa PhilAsia. Sa PhilAsia, nag-a-assess din sila. 1.5 dati doon eh, ang pagkakaalam ko. Pero ngayon, may mga balita ko, 2,000 na daw. Sa Santa Ana, Manila yon, PhilAsia. Pwede nyo rin silang hanapin sa FB. Tapos, ayun. Once na meron na kayong certification galing doon sa mga Binanggit ko na yon, PhilAsia, RIL, Articulated Driving School. Pwede na kayo mag-proceed sa LTO. Tapos magpa 8. Huwag na kayong dumaan sa mga fixer. Kasi hindi naman talaga kayo matutulungan, peperahan lang kayo nun eh. Ang ano dyan, dumiretso lang kayo, pilahan nyo, may exam pa yan eh. Di mag-exam kayo, ang gagastusin nyo lang dyan, oh, palagay nyo ng 2,000 yung certification. Tapos 2,000 yung certification, tapos nasa 600 yung additional na restriction ko, di 2,600. Tapos may medical pa, di nasa mga 300 plus yata yon. O di kulang-kulang 3,000. O, yun lang naman ang ano. Meron na kayong 8. Huwag na kayong, halimbawa, doon sa driving school, binigyan kayo na, oh, ito hanapin nyo. Pagdating nyo sa LTO, na tao, huwag nang ganon, huwag na, hindi nyo kailangan yun. Kasi pag ginanap nyo yung tao na yun, halimbawa, may nilagay na ganon, parang referral, gagastos lang kayo. Kasi yung tao na yon, hindi naman papayag na hindi mo sila bibigyan. Kasi akala nyo, natulungan niya kayo, pero hindi naman. Dumaan din pala kayo sa proseso. Kaya, bypass nyo na yung ganon. Basta meron kayong certification, karapatan nyo na pribilehiyo nyo na mabigyan kayo ng 8. Kasi nga, kumpleto kayo sa nire-required ng LTO. Meron pa palang isa guys na option, yung Pro Driver Safety Academy. I-search nyo rin sa ano yon, sa FB. Doon, scholarship din yon. Pwede kayo mag-apply online or doon sa ano, sa FB page nila, or kontakin nyo sila sa ano yun eh, sa Antipolo. Sa Solid Cement. Pwede kayong mag-apply doon, kaso medyo mahaba ang proseso doon kasi i-OJT nila kayo as truck driver o 10-wheeler driver yata, gano'n, cargo. Tapos pag kung ilang months yata yon, tapos tsaka naman kayo training for trailer, tapos OJT din, tapos Ano. Pero i-absorb nila kayo doon. Pwede na kayo doon magtrabaho din. May kontrata yata, or at least 1 year kayo mag-ano doon. Pero dun sa meron naman papasukan, meron ng target na mapapasukan, hindi naman para maghanap pa ng trabaho na mapapag-drive ng trailer. Pwede na kayo magpa-assess na lang. Tapos, yan, pag may certification na, pumunta sa LTO. Tapos para makapag pa-addition na ng 8 na restriction. O, yun lang guys. Sana makatulong sa inyo.